So, hello po. Para sa video guide na ini, papahiling ko po kung paano mag-clear kan laog kan class sheet. Okay? again, i-open ta muna po ang folder kung saan naka-lag at sa tuyang template for class advisor. Then, i-double click ta na ang TFCA file kan school ta. Sa case tangin niya, halimbawa, Alpha Elementary School. Double click ta siya, ma-open ang file. Sa ngunyan, Halimbawa, muyatang yatang i-clear ang contents kan grade 2 section 2. So, halimbawa, sabi ta ay nadoble nga tabi nga sir. Doa nga yung na ko parehas nga So, kay puhang ko nga i-clear na ini. So, madali man sana yan. Paano mag-clear ki sheet? Pinduton lang po tabi ni doon yung letter C. Maki-clear po yan, Gabos. Okay? So, from section, pasiring sa uh, pangarang kang teacher and position title, makiklear po yan kapag pinagpindot nindo ini. Okay? Careful po ka mo. Ta kasi, kung halimbawa, so, bako man nindo intended na i-clear, pag napindot po nindo yan, day na no po nindo yan may babalik. So, kung sisay sa na po, kung arin sa na po tabi na uh, section or uh, class sheet ang muya nindo i-clear, yun lang po ang piliyon nindo sa ka-i-clear ang sheet or pindoton ang button na ini. Okay po. So, siring man sana bago po kaya madali uman sana, ba? Diba? Clear sheet. Okay. So, salamat po sa pagdangog.